So ayun guys, magandang gabi sa inyo. ten thirty na pala mahigit dito ng gabi, no? Mag-aalas onse na. Tinapon ko na itong basura kasi para bukas. Hindi ko na itatapon. So Martes pa lang, Lunes pa lang ngayon. Martes ang basura bukas yan. Kaya tinapon ko na. Para bukas, wala na itatapon. Ayan, andyan na siya. Bali, nagutom pala kami. Kaya pupunta ako ngayon ng seven eleven para bumili ng cup noodles. Ay, basa yung upuan ng bike ko. Wala akong dalang pamunas. May pamunas ba dito? Yun oh. Ready. Ready, ready. Ang lakas ng hangin ngayon dito guys. Ganyan dito sa gabi oh. Katakot no. Lakas ng hangin. Tapos wala na mga tao. Papahinga na sila. Siyempre tayo mga Pinoy ay gising na gising tayo niyan. Yung bukas pa yung seven eleven guys kasi hanggang ano yan eh. Hanggang alas dose yung seven eleven dito. Pero sa ibang seven eleven, twenty-four hours. Ito lang yung malapit sa amin. Hanggang twelve lang yan kasi maliit lang to eh. Ewan ko kung bakit hanggang alas dose lang sila dito. Pasok na tayo sa seven guys. Kuha ko ng basket. Sarado na kasi yung supermarket eh, kaya dito na lang ako pwedeng bumili. Yung mga ramen nila oh. Ang dami guys oh. Kita nyo yan. Sobrang dami, di ba? Ito yung paborito namin dyan oh. Ito oh. Kay Mami Cherry. Bili ko din si Mama. Parang gusto ko i-try ito guys oh. Mukhang maanghang to eh. Mukha siyang Ichiran. Try ko nga to. Popo trip na naman ang mga itik. Tingin din tayo ng tinapay. Mapabili si Mami Cherry. Pa. Ayan. Bili rin tayo ng apple juice.
Tsaka na isang cola. Ayan. Food trip tayo ngayon. Food trip. Okay na siguro to. Okay na. Bayaran na natin to.
袋どうされます
Hai, onegaishimasu.
ごえんの袋でもよろしいですか。
Hai.
はい。にひゃくじゅうえんが一つ。
Yun o. Pabili na tayo. Let's go. Uwi na. Food trip na natin to. So bale, ito pala yung itsura ng loob ng ramen na binili natin guys. Kapag ka binukas siya, meron siyang kasamang seasoning sa loob, tapos yung mga gulay-gulay, at saka yung pinakalaman ng ramen. Si Seichi, hindi pa malambot yung ramen, binanatan na kagad yung mga tinapay eh, oh. Tignan natin yung laman niya.
あ、いや、Daddy、ほら見て。
Tapos itong mga gulay.
え、Good。
Seasoning.
Ito, ito ang gusto ko.
え、何？
Ito yung mga ano, sauce.
そう。
Ramen. Ano, ito ang gusto ko.
Hmm.
中入っ てる。
Iba siya dito.
Lagyan natin ng tubig.
あちゅい。うん。いいよ。
Yan sila kumakain. Makikikain na si Shinji. Oh. Pakita mo ba? Kakain ikaw? Ha? Huwag ka na kayo ikaw kumain, mataba ka na eh. Hintay lang tayo ng mga five minutes pa. Para lumambot. Bukas na natin, okay na to.
Hey! Oh my God!
Uy. Mainit na.
Oh my God!
Oh my God! Ito yung tsura.
うん。
Ito isa.
これマーミー、これ Daddy、これロラ。
Mm. <laughs> Si Shinji gising pa rin eh. Mag-aalas dose eh. Tara, matikman na to guys.
セシ、セシラーメン行ったよ。
Itadakimasu.
セシ、あ っ た
Ano kaya yung sabaw niya?
Pre?
これ。
Ah, masarap din.
何？おいしい？
Hmm, oishi.
え、なんでセシある？
Sarap din.
お、こっちだ。
Mm.
いや、それ こ れほら、もうちょっと俺食べない。
Gusto mo kutsara ba? Sabaw pa.
マミ
Dahil sabaw.
あ。
Sarap. Sarap to, sawsaw tinapay ba?
ドミソノソ。
Tinapay na plain.
マミ、マミ、マミ。これ
No.
これ見、マミ。
Good job eh.
おお。まだこれ時間ないから、この。ちょうだい。ちょうだい。うん、ダメ。うん。おま。
Sarap.
うん。うん。
Saktong-sakto maulan eh.
ララ。
Kakainin ka? Ha? Kakainin ka?
Oh no! なんか入ってるこれ。なんかこれどうするこれ。
No, no!
ララ。
Dungis mo. Tinapay. Parang Pares Mami lang, tsaka pandesal ah. Pares Mami.
Ang gatas yung sabaw.
Oo, oh, masarap yan ma. Hindi mo pa ba natitikman yan? Masarap yan, tikman.
Hindi ako bumibili minsan ng ramen na ganito kasi may sa inyo, bubuksan mo pa yung mga ingredients.
Ah.
Ganito kinain namin ni Mama, Ra- kumain kami ng ramen kahapon ni Mama Christine.
Mm. Kahapon o kanina?
Ang ano, masarap yung kinain namin, maanghang.
So paano guys, hanggang dito na lang muna. Pasensya na kung nagutom kayo ah. Nagutom lang din kasi kami eh. Diyan eh, mata ne. Arigato gozaimasu. Ngek, ngek, ngek. Bye-bye. Hindi niya na pinansin eh kasi ano, si Little Boss.
Oh, dry, dry. Dry luta.
Kain kayo ng kain dyan ah. Hindi na eh kapinansin si Little Boss. Huwag na, huwag ka na kumain. Malaki na yung tiyan mo eh.
Diyos ko.